Pre, pre, halika dito. Oh, bakit na naman? May tatanong lang ako sa'yo. Kasi bumili ako ng bagong sasakyan. Ngayon, di ko naman alam kung effective na ba yung number coding ngayon. Kasi, di ba, pandemic pa rin. Tuwing kailan ba yung mga number coding tsaka anong araw ba suspended yung plaka ng sasakyan natin? Di ka talaga nagbabasa ng GC, no? Di ka nagbabasa ng balita. Ang number coding, ano yan, from 1 to 0, no? Pag Monday, bawal sa kalsada, especially sa Maynila, ang 1 and 2. Pag Tuesday naman, 3 and 4. Pag Wednesday, 5 and 6. And then pag Thursday, 7 and 8. Pag Friday, 9 and 0. Ngayon, pag Sabado tsaka Linggo, walang coding sa ano, according yan sa MMDA. Kaya dapat alam mo yan bago ka bumili ng sasakyan. Ah, ganun ba? O sige, sige, sige. Thank you ah.